Magandang araw mga master. Ngayong araw samahan niyo ako sa isa sa pinakamurang bilihan ng wire dito sa Muntinlupa. So galing akong Biñan, no, biyaya ko papuntang Muntinlupa. Mga thirty to thirty-five minutes ang biyahe mula rito sa amin sa Biñan papuntang Tunasan, Muntinlupa. So ayan, um, nasa may S M Tunasan na tayo. Ah, yan ang landmark natin. Katabi niyan ay halos L T O, tas sumunod yung Pepsi. Yan yung palatandaan natin na pinaka-landmark. Kasi sa, sa tapat ng Pepsi mismo yung bilihan ng wire, yung South Wire. So, yan. Napaaga tayo ng dating. Ah, kasi ang open nila ay nine A M. Ayan, may nakita pa tayo dyan kaibigan.
Je! Je! Je!
Yan, yan yung main gate ng Pepsi sa Tunasan.
Hindi ko alam eh.
Ah, katapat niya yung pinakabilihan ng wire, yung South Wire.
Hindi ko alam. I-search mo sa map.
Yung South Wire may branch din siya sa Maynila, uh, main branch niya sa Maynila, yun yung tinat Genuine. Kaya yun ang, ito yung branch nila rito sa ano, sa Tunasan. Ang presyo niya halos kaparehas lang din ang presyo ng sa Maynila. So magantay lang tayo ng konti. Yan, dumating na yung pina, yung nag-open na sila, dumating na yung bantay. So mababait yung bantay dito, ma-, matatagal na nating kakilala. Kaya mga friendly naman sila, kaya asikasuhin naman nila kagad kayo. Yan, kompleto sila rito ng mga rewinding materials, magnet wire, tap, tapos tapos meron din sila rito yung mga terminal lagyan. Meron din sila rito yan, yung motor ng ano, ng vacuum, small, medium, large, available sa kanila. Yan, yung nasa mga estante, mga ano yan, mga capacitor available din dito. Yan, may mga contact point, blower, tapos may bearing, tapos mga pan-terminal na auto wire, saka yung asbestos wire. Yan. Yan dito, nagpasukat na ako ng bibilhin kong wire. Konti lang naman ang bibilhin ko, mga tatlong kilo. Kagandahan lang, ano, nasukat ko na yan sa may, ano, sa shop. Pina-double check ko lang kasi medyo luma na yung panukat ko ng wire doon. Yan dito medyo nagkakaanuhan kasi kami dahil yung wire na binili ko alanganin ang sukat. Alanganing twenty-three, alanganing twenty-four. So dalawang sabay na wire yon, isang maliit, isang Ano kaya isa twenty-four, isa twenty-three. So ginawa, yun na lang din ang inano ko. Saka nagpakuha ko sa kanya dyan ng sample, kumuha naman siya. Kuha, pumutol siya ng konti ng wire doon sa bago, kinumpara na lang namin. Yan. Tapos antay-antay na lang kami nung kasama niyang dumating para ma-prepare niya na, ma-prepare na yung wire na order ko. So maganda rito bumili kasi ano, mura siya. Bukod sa mura, halos kompleto siya. Ayan, may mga armature din dyan sa mga, ng mga power tools, mga commutator. Ayan, sa may mga carbon din dyan. So kung nagdi-D I Y ka, madali lang naman siya, madali ka maka, ano, kung malapit ka rito sa Muntinlupa. Ito yung isa sa pinaka the best na bilihan ng wire dito. Yung marami nang bumibili rito, mga taga Biñan, mga Laguna, Cavite. Uh, kaysa lumuwas pa ng Maynila kasi medyo traffic, halos same lang naman ang presyo. Dito na sa Tunasan bumibili sa Muntinlupa, sa Southwire, kasi halos parehas naman ang presyo nila. Hmm, saka hindi ganun katagal, katagal maghintay rito. Pero maghintay rin naman pag may, medyo maraming customer, pero hindi, mabilis naman sila mag-prepare ng mga binibili nating wire. Oh. Pero minsan ginagawa ko, tinatawag ko na lang. Tapos pagdating ko rito naka-ready na, pipick upin ko na lang. Ah, si ano, si Nestor, yan yung isa sa pinaka palakaibigan na namamahala dyan sa tindahan. Yan, madali yan silang kausap. Yan, matagal-tagal na rin kami, na rin akong customer ng Southwire kasi mula pagkabata, eh, nabili na ako dito sa May, sa Maynila pa lang. Yan, nag-niresibuhan niya lang ako, tapos si Jerry yung una kong kausap, uh, piniprepare lang yung order ko. Meron din sila mga naka-ready na, yung mga naka per kilo na, naka ano, kasi yung order ko medyo alanganin na sukat. Yan, tas yung kumpare ko yun dumating, uh, rewinder din siya, may pwesto rin niya sa Biñan, na uh, tiyempo nandirito rin siya. May service na sila dyan sa Muntinlupa. Ayan, ang bilis naman, natapos din kagad yung order ko. Yan lang ang binili ko, isang one point six saka isang one point nine, twenty-four sa twenty-three. Medyo maliit lang kasi gagawin. Pero kagandahan kasi pag may stock ang wire sa shop, ngayon, ngayon nataon na wala akong stock. Kaya pa, pa ano, pa konti-konti lang ang bili ko. Pero mas ma, the best kapag may stock ang wire sa shop. Kaya, yan, bumili rin ako ng Mylar. Yan.
Yan yung mylar, hindi ko na pinapuputol na yan. Dalawang metro, tinatali ko lang yan sa gilid ng motor. Kasi mas maganda kapag yung hindi pa one fourth, one fourth, mas makakatipid ka kapag buong isang buong nakametro yung bibilin mo. Yan, napakabilis lang, hindi na, hindi ako umabot ng ten minutes, ang bilis lang bumili rito. So, kaya kahit medyo malayo-layo, tinatakbo ko talaga pag ano, dito ako, bukod sa mura, uh, mabilis naman. Uh, mabilis naman ang ano nila, hindi ganong maraming nabi. No, tiyempuhan din, marami sa minsan medyo magantay ka rin dito eh. Ayan, biyahe na ako pa uwi, mga siguro mga thirty minutes lang ang biyahe dahil wala naman traffic. O, hanggang sa muli mga master. Sana ma pag makatulong sa inyo itong video to, lalo doon sa mga nagdi-D I Y. Na ito, tap, tandaan nyo lang, ang landmark, Pepsi, ano kaya yung S M Tunasan, uh, tapat lang siya halos nun. Yan, mga master, oh, hanggang sa muli, uh, uwi na.